Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ang First Congressional District ng Maynila ay isa sa anim na Congressional District ng Pilipinas sa lungsod ng Maynila. Ito ay kinakatawan sa Kapulungan ng mga Kinatawan ng Pilipinas mula noong nineteen sixteen at mas maaga sa Philippine Assembly mula nineteen oh seven hanggang nineteen sixteen. Ang distrito ay binubuo ng mga barangay isa hanggang isandaan at apatnapu't anim sa kanlurang bahagi ng distrito ng Maynila ng Tondo, kanluran ng Dagupan Street, Estero de Vitas at Estero de Sunog Apog na nasa hangganan ng Navotas. Ito ay kasalukuyang kinakatawan sa ikalabinsyam na Kongreso ni Ernesto M. Dionisio Junior ng Asenso Manileño at Lakas C M D. Bago ang ikalawang pagbuwag noong nineteen seventy-two, ito ay binubuo ng buong distrito ng Tondo, gayon din ang mga distrito ng Binondo, Intramuros, at San Nicolas hanggang nineteen forty-nine dahil sa rebisyon ng Charter ng Lungsod ng Maynila. Pagkatapos ng pagpapanumbalik ng Kongreso noong nineteen eighty-seven, sinasaklaw nito ang kanlurang bahagi ng Tondo, na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan. Ang Konseho ng Lungsod ng Maynila, Filipino, Sangguniang Panlungsod ng Maynila, o Lehislatura ng Lungsod ay binubuo ng tatlumpu't walong konsehal, na may tatlumpu't anim na konsehal na inihalal mula sa anim na distrito ng Konsehal ng Maynila, kasama ang mga distritong pambatas ng Maynila, at dalawang konsehal na mula sa hanay ng barangay, kapitbahayan, chairman at ang Sangguniang Kabataan, S K, Youth Councils. Ang namumunong opisyal ng konseho ay ang vice-alkalde, na nahalal sa buong lungsod. Paniniwala sa relihiyon, prinsipyo o doktrina. Noong Hulyo taong dalawang libo't labindalawa, ang lungsod ay nasa track sa pagsunod sa mga kalapit na lungsod sa Metro Manila sa pamamagitan ng pagpasa ng ordinansa sa ikalawang pagbasa na nagbabawal sa paggamit ng mga plastic at polystyrene. Ang iminungkahing ordinansa ay naglalayo na maiwasan ang pangmatagalang pagbaha sa lungsod, at mabawasan ang mga debris na dumadaloy sa Pasig River. Sa patuloy na kontrobersya sa katayuan ng Pandacan Oil Depot, pinalampas ng konseho noong Setyembre taong dalawang libo't labindalawa ang veto ni Mayor Alfredo Lim. Nangangahulugan ito na ang mga depo ng langis ay kailangang ilipat sa twenty sixteen.
Paniniwala sa relihiyon, prinsipyo o doktrina. Noong Hulyo taong dalawang libo't labindalawa, ang lungsod ay nasa track sa pagsunod sa mga kalapit na lungsod sa Metro Manila sa pamamagitan ng pagpasa ng ordinansa sa ikalawang pagbasa na nagbabawal sa paggamit ng mga plastic at polystyrene. Ang iminungkahing ordinansa ay naglalayo na maiwasan ang pangmatagalang pagbaha sa lungsod, at mabawasan ang mga debris na dumadaloy sa Pasig River. Sa patuloy na kontrobersya sa katayuan ng Pandacan Oil Depot, pinalampas ng konseho noong Setyembre taong dalawang libo't labindalawa ang veto ni Mayor Alfredo Lim. Nangangahulugan ito na ang mga depo ng langis ay kailangang ilipat sa twenty sixteen. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.